Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a Faith Healer o Zamatarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a, a special gabay for the month of March eleven hanggang March seventeen for the sign up. For the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos of the update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign up? For the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information para kung sabihin sa iyo ng ating mga baraha. Okay, there's a two of wands, there's a choices. No, may mga bagay na kailangan piliin mo. May mga bagay na kailangan na um, liwanagin mo sa isip mo. Kung ano ba talagang gusto mong gawin sa buhay mo. Ay. Let's see what is the additional messages. So this is a, something Page of Swords. Being curiosity. Tuklasin mo, alamin mo, i-discover mo, i-develop mo yung mga bagay na makakatulong for you, no? Kailangan mas palawakin mo ang iyong intuition knowledge, no? Para makatulong for you na matupad yung mga pangarap mo. And this is the Nine of Cups. A wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad dito, kailangan um, makakuha ka ng impormasyon na makakatulong para maisakatuparan nito. And this is something the Queen of Swords. No, lagi mo pakakatandaan yung, uh, kumbaga, yung kalalabasan ng eksena na to. No? Mag-set ka ng clear boundaries nang sa ganun mapakawalan mo at makalaya ka sa mga blockages. So let's see what is additional messages. So there's a Five of Wands, no? May kakompetensya, may kalaban ka dito, especially with the Six of Cups. No, it's, it's um it's either um uh, a friend of yours, a family related, no? May mga bagay na nagbibigay komplikasyon sa'yo dito, no? Or uh, kumbaga may mga kumakalaban sa'yo, ganun. So there's something that one wants. So represent what? The Moon card, a truth reveal. Na malalaman mo kung ano ba talagang uh, bahagi ng buhay mo ang aayusin mo at pipiliin mong maisayos, no?
So there's a Page of Swords represent what? There's a Nine of Pentacles with a blossoming abundance, no? Kumbaga lalago, lalakas ang iyong finances. Maaaring alamin mo, tuklasin mo yung mga bagay na uh, makakatulong, no? Para mapalago ito. No? Dahil magtutuloy-tuloy na raw ang magandang kapalaran sa iyo. And there's a temperance for something up solid foundation, no? Mas titibay, mas lalakas, no? At um, kumbaga, nasa perfect timing doon, no? Kailangan nyo maging kalmado. Hintayin yung tamang opportunities. What is the Queen of Swords? Represent with the King of Cups. There's a devoted supportive person. Na may taong sumusuporta sa iyo. Kumbaga, tinitignan nitong tao na to na, kumbaga, ano yung kakayanan at kaalaman mo, no? Kung paano niya ito magagamit at paano niya ito uh, ma- makakatulong, no? Paano mo paano ko ito makakasama sa pagtulong ng uh, paglago ng iyong finances. Kumbaga, may sumusuporta at may tumutulong sa'yo dito na para magkaroon ka na mas maliwanag na kaisipan, no? Para maliwanagan ka na na ito yung kailangan mong gawin, ito yung kailangan mong ano sa katuparan, kailangan mong gawin to, kailangan mong ayusin to, ganito, ganyan. Kumbaga, itong tao na to ang mag, mag parang guide, parang guide or teacher, no? Parang ganun siya. Magtuturo sa'yo. There's a five of wands, represent what? Represent with the Hangman, no? There's a something stuck. Meron talaga nagbigay stuck or nagbigay ng um, pabigat sa'yo, no? Kaya ka nakakaranas ng delays and cancellation. Oh my God. Let's see what is the Five of Cups. What is the Six of Cups? Represent with the Justice card. See, there's a karma. No, mayroon ditong karma na maaaring bumalik sa taong um, bumalik sa tao na bumalik dun sa tao na yon yung ginawa niya sa'yo. No, there's something, the justice will be served na kung ano man yung mga bagay na naka-apekto sa'yo. No, kung ano man yung mga bagay na nakasama sa'yo, maaaring bumalik sa kanya. There's something consequences. What is the Two of Wands? Request the Moon card. There's the Seven of Cups, no? So something, an opportunities, no? Marami kang bagay na pipiliin dito. There's a dream coming through. There's a dream and there's a something thinking. So, ibig sabihin, iniisip mo kung paano mo tutuparin itong mga pangarap mo. At there's a lot of choices and many, many um, options na kung ano yung dapat mong gawin, ano yung kailangan mong unahin. Kumbaga, kumbaga there's a reaching your goal. Pero sinasabi dito na kumbaga, inaalam mo kung paano mo to maisasakatuparan, no? Kumbaga, kung paano mo to maipa-process, no? Let's see what is the Page of Swords, because the Nine of Cups, a Nine of Pentacles. So this is the Lovers. I connected with your love life. So ibig sabihin dito, kumbaga, maaring gumanda na ang inyong um, relasyon, pagsasama.
And there's a Page of Cups. Magkakaroon din daw na expansion ng iyong pag ang iyong pag-iibigan, no? Some of you, if you are being single or if you are being a partnership, no, meron ditong um, magkakaroon kayo ng um, kumbaga, anak, no? Or either madadagdagan ng miyembro ng pamilya nyo. And there's a Page of Cups by intuitions, no? Palawigin, palakihin ang iyong mga plano, no? Kumbaga, patibayin mo ito at um, kumbaga, mag-set ka ng solid boundaries para hindi ito magulo at hindi ito mabuwag ng nino man, no? Kailangan magpursige ka, magpatuloy ka. Huwag ka magpapalinlang, huwag ka magpapagulo. What is additional messages with an angel spirit? With a Queen of Swords, request the King of Cups. There's an Eight of Wands. So there's something fast communication and fast movement. So bibilis sa takbo ng eksena na ito, magbibigay liwanag, no, sa isip mo. Kumbaga, bibigyan ng katuparan to sa lahat ng mga pangarap mo. What is the Five of Wands request the Hangman? Represent with the Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage not because of your actions. No? Kumbaga sinasabi sa'yo dito na kailangan na kumilos ka, mag-ingat ka sa pagbibigay ng mga impormasyon dahil may mga bagay na nag-share ka ng information sa tao na to, hindi mo alam na ang laki pala ng inggit nito sa'yo. What is the Six of Cups request the Justice card? Represent with the Three of Pentacles for collaborations, no? There's something na kailangan mong ayusin yung pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan, no? There's something na mayroong about sa nakaraan na kumbaga andun pa rin, no? It's either yung galit, no? Yung um, inggit, no? Or may mga bagay dito na um, nagiging civilized lang pagdating sa collaboration but definitely hindi nila gusto on how to interact with you, no? Parang ay hindi nila gusto kung paano ka makipag-usap sa kanila. Kung ayaw nila na kumbaga maroon ng, magkaroon ng connection sa'yo, no? Na huwag kang mag-alala, yung pagiging peke nila sa'yo ay hin- maaaring um, bumalik din sa kanila, no? Kung ano man yung mga bagay na ginawa nila sa'yo. What is the outcome? There's a Knight of Swords, no? There's a Knight of Swords, there's something anxiety, sleepless nights, no? Nag, kumbaga nai-stress ka, nag-iisip ka, and there's a Nine of Pentacles with a security. Maging secure ka, no? Sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. And there's a Star card, healing and recovery. Huwag ka mag-alala, magkakaroon ka na ng healing and recovery with the Star card. There's a wish fulfillment. May mga bagay na matutupad na talaga for the outcome. So let's see, additional messages tayo pagdating sa finances and career. And there's a Hermit card. Now, there's a spiritual awakening. No? May mga bagay na magliliwanag dito, may mga bagay na liliwanagin dito. May mga bagay na unti-unti mo na matutuklasan about sa finances and the Ace of Swords, something breakthrough. Na magtatagumpay ka talaga sa lahat ng aspeto. May bagay lang talaga na magliliwanag sa dito na magdadala sa ng spotlight. And this is something the Ten of Wands. No? Kumbaga sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo, even sa sa career mo, kailangan um, al, kumbaga yung responsibilities and obligation mo ay kailangan nakabalance siya. No? Meron ka dito mga obligasyon na maaring bayarin, utang, hinuhulugan. Let's see about tayo sa love life.
About sa love life naman tayo, there's a high fight for a lesson learned. Matuto ka na sa lahat ng mga pinagdaanan mo. There's a high priestess. So something, may hidden agenda or hidden enemy. So talaga pagdating sa relasyon mo, meron talagang tutol, no? Meron talagang humahadlang sa inyong pagsasama at sa, sa inyong relasyon. And there's a high fight for ed- education. Kailangan mo matuto na kumbaga kahit anong mangyari, kahit anong gawin mo, ganun at ganun pa rin yung, yung um, eksena na to, no? And there's a Nine of Wands. See? Napakalapit mo na para may isang uh, para magtagumpay, kailangan mo na lang talagang magtiyaga sa ginagawa mo. Hindi mo kailangan i-please yung kahit na sino para tanggapin ka at gustuhin ka. Now, let's see what is additional messages for health. Let's see. There's a Two of Swords. There's a decision that you need to make. Now, kailangan mo magdesisyon. Pagdating sa health issues mo with the Judgment, parang pinapaalalahanan ka na you need to pay attention sa nararamdaman mo, sa nangyayari sa'yo. And there's a Ace of Cups, no? Kumbaga, uh, may, may new beginning talaga na, na, na parating sa'yo dito. There's a tears of joy. No, kumbaga, magiging masaya ka sa kalalabasan nitong health mo. There's a Queen of Cups, may emotional healing. No, mawawala na yung um, stress, mawawala na yung um, galit sa puso mo, mawawala na yan. Unti-unti nang hihilumin yan, no? Isa yan sa nagbibigay, uh, kumbaga stress din sa'yo, yung um, nararamdaman mo. So let's see, what is additional messages? With a Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? And there's an higher self. See? This is something spiritual activation. Mag-activate na sa'yo about sa spirituality. And this is something temptations, no? Na mag-ingat ka dito with the temptations. May mga tukso, may mga tuso dito. No, there's a transformation. Unti-unti na magbabago ang sitwasyon mo. So let's see what is additional messages with the synchronicities. Four synchronicities represent what? Storm. No, there's something guys na may unos, may pagsubok na darating sa inyo. And there's a bloom. No, maaring gumanda na. Alam nyo guys, after the storm, there's a something rainbow. At the same time guys, no, there's a storm and there's a bloom. So ibig sabihin dito, pagkatapos na ng mga unos, pagkatapos ng mga pinagdaanan mo, mayroong, kumbaga, mayroong mamumulaklak or mayroong, kumbaga, sisibol na, na panibagong pag-asa. No, there's a ready. Kailangan mo maging handa, no, sa mga bagong opportunities sa'yo. And there's a something attraction, attraction, that you are being attracted to anyone. Or maaring, um, kumbaga, malakas yung atake mo, charisma mo. So let's see what is um magical fairy messages.
Oh, wow. Okay, so let's see what is the magical fire messages. Your wish is granted. So see, talaga matutupad talaga yung hinihiling mo. No? And this is something, a new career. Magkakaroon ka rin ng panibagong career. And there's a birthday, no? Kumbaga, maaring natupad na to or maaring matutupad na to this coming your birthday, no? Maaring sa susunod na taon. Ma oh, may birthday na darating sa family mo na kumbaga, mag, ma, kumbaga matatapos at maaring magsilbing um, kasagutan sa iyong katanungan. So let's see what is um, Romance Angel represent what? And there's a divine timing. So see? Kumbaga, this is the moment talaga na para um, mangyari na, no? Basta naniniwala ka sa perfect timing. And this is something trouble. Now, magkakaroon ka ng trouble and experiences. And there is something, a text message unsent. Ibig sabihin, may gustong mag-message sa'yo, may gustong kumausap sa'yo, pero nat naduduwag at natatakot. What is Archangel Michael messages for you? Archangel Michael messages, have confidence. Kailangan mo lakasan ang loob mo, maging matapang ka. And use your imagination, you see the answer. Gamitan mo to ng, uh, ng intuitions na para makita mo lahat ng mga kasagutan sa lahat ng katanungan mo. And detach from the, from the situation na kailangan mo na makalaya sa, sa sitwasyon na ginagalawan mo. So let's see what is the angel's answer represent what? Ask your angels, no? Kailangan mong humingi ng tulong sa ating mga gabay. I, I told you, there's a perfect timing for you. I told you, this is something perfect timing. Diba? And within the next few weeks, sa mga susunod na linggo, this is the perfect timing for you. Now, let's see what is the romance angel represent what. And there's a passion. Pagdating sa love life, no, ipakita mo yung talaga yung pagmamahal mo, no, yung talagang nanggagaling sa puso mo, and there's a chemistry. May attract, kumbaga may magnetic attraction talaga kayo sa isa't isa ng person na to. Let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a balance. So, kailangan mo maging balance, guys, no? Emotional, physical, and mental. And there's a loneliness, no? Hindi ka nag-iisa dito. No? Ginagabayan ka ng ating angel spirit guides. So, let's see what is additional messages. And there's a, the, the blue flame. So, something spontaneous awakening, no? May mga bagay na mumulatin ka. May mga bagay na magugulantang ka. May mga bagay na magliliwanag sa'yo. And this is something the will of the Oracle Elders. Though, so, there's something a diving deep, na napakalalim nito, na makikita mo ang kahulugan na nilalaman ng, um, ng reading na to, na love can exist. Ganon. So, let's see what is additional messages. Kumbaga, all against the odds, parang sa dami ng mga taong tutol, sa mga maraming mga taong hadlang, no, talaga nag-i-exist talaga yung pagmamahal niyo sa isa't isa. So, let's see what is the chakra messages.
And there's a prayer works. Wow. Yung pagdarasal talaga, ang laking tulong for you. And there's a recovery. No? Talaga unti-unti na nakaka-recover ka. There's a perseverance na konting tiyaga lang. No? Kailangan mo magtiyaga, kailangan mong maniwala at kailangan mo manampalataya. Ay, pasabog. So let's see what is our Archangel Raphael messages. Represent with a caffeine free. So kailangan mo umiwas sa mga kape ha. Masyado ka acidic. And there's a sunlight. Kailangan mo ng liwanag, sinag liwanag, no? So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's something auto we harvest moment. Talaga mag-harvest ka guys, no? Sa lahat na nangyari sa buhay mo, this is the moment para magkaroon ng masagana at maganda pamumuhay. And this is something enlightenment. Magliliwanag ko with the source of divinity. Wow! So let's see what is additional messages with an angel spirit, guys. Infinite abundance. I told you so. So talagang magkakaroon ka ng walang humpay na kasaganahan. And there's a let go. Kailangan mo lang talagang pakawalan at kumbaga kumawala sa sitwasyon na ginagalawan mo. And there's a leadership, no? Take charge of your situation. Kailangan mong ikaw yung mamuno, no? Ikaw yung masunod sa lahat ng mga bagay na gagawin mo. And there's a study. Kasi may mga bagay na kailangan mo matutunan na. O kailangan mo pakakatandaan sa lahat na nangyari sa iyong, diba? Sa buhay mo. A lesson learned. So let's see. What is the energy represent what? For the energy represent what? Represent with the third chakra Archangel Chamuel. Ibig sabihin dito guys, no, talagang uh, may naramdaman ka sa ulo, sa dibdib, hanggang sa sikmura, no? Diyan ka talaga tinarget. And this is something the temple path. So there's a lot of discoveries coming in for you. What is additional messages with an angel spirit? With a Moonology, oh, what you need to release. Ano yung mga bagay na kailangan mong alisin? Diba? And you're very close. Achieve your goal. Napakalapit mo na para matupad yan. Kung ano ba talagang goals mo. So what, let's see what is the Jesus loving quotes. What is the Jesus loving quote said? What to, uh, whatsoever you shall ask the Father in my name, He will give it to you. Ano man yung mga bagay na hiningi mo, mga bagay na itinanong mo sa ating Poong Maykapal ay maaaring ipagkaloob niya sa iyo. No, kung ano man yung mga bagay na nilapit mo, maaaring ipagkakaloob to ayon sa kalooban ng Diyos. So let's see what is additional messages with the messages with the angel's number. Represent what? With the angel's number, represent with the zero five fifty, the eye candy. So there's something intuitions, predictions, get some fresh air or call someone's for your pulse over. Take look around you.
There is so much natural beauty waiting to be discovered. Either you will soon become involved with an exciting new project or will go out on the date. Put your charisma to use everywhere. Spread your charm around. So, see, malakas talaga yung atake mo sa ibang tao, no? Kumbaga, iba talaga yung charisma mo. Iba yung, kumbaga, yung lakas ng appeal mo na mahatak yung mga tao sa paligid mo. Hindi dahil sa kagwapuhan at kagandahan mo, kundi meron kang kakayahan at kaalaman na it's either diskarte, no? So, let's see what is the messages of life. Represent what? Represent with the awareness, no? Mag-ingat lang, no? Pag-ingatan, mag-ingat. I open my consciousness through my tr- true self. I understand that I am here to grow, to free myself from conflict, and to discover who really I am. Today, I release illusions and the limitation of the material world in order to elevate my beings toward the eternal life. I grow stronger and stronger. I explore the wonderful being that I am. So see, kumbaga, uh, unti-unti mo natuklasan at unti-unti rin to nagpatibay sa sarili mo, no? Sa kaalaman at katauhan mo na dito ka hinubog eh, no? La, na lahat ng karanasan mo, lahat ng mga pinagdaanan mo, at dito ka na kailangan pag-ingatan mo yung mga bagay na minsan nang tumuklaw sa'yo, na minsan na naging traidor at na minsan nang nakasira sa'yo, kaya kailangan pag-ingatan mo. So let's see. Maraming salamat. This is a special gabay for the month of March eleven hanggang March seventeen for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!